Ayan guys, sineselebrate din dito sa Olongapo ang Nazareno.
Ang krus mong pinambayan ay sagisag ng aming kaligtasan.
Hello.
Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin.
Hello, Nay. Hello po. Sa school naman nila Rex ay magkakaroon ng misa para sa Poong Nazareno ngayong umaga ng Biyernes. So lahat ng mga estudyante pinababa sa kanilang quadrangle para maka-attend ng banal na misa. So samahan niyo ulit ako sa mga susunod ko pang vlogs dito lamang sa aking YouTube channel, Poong Nazareno. Ipanalangin mo po kaming lahat. Amen.